Nagluto kami ng mga kapitbahay ko ng ginataang langka nung Huwebes at kinabukasan naman ay ginataang bilo-bilo. Shish. Naisipan nga ng mga kapitbahay ko magluto kami ng ginataang langka, kaya nanghingi sila ng gugulayin sa kapitbahay naming may puno ng langka. Miyerkules pa nga sila nakahingi, pero kinabukasan na namin ito naluto dahil busy ang kumare niyong tagaluto. Shish. Kaya kinabukasan, mare, ay maaga namin itong inihanda para makain namin ito sa tanghalian. Dahil ayaw ko nga na nagbabalat ng langka, kaya binalatan na ito ng kumare naming si Eni at pinatanggal ko na nga din yung pinakagitna ng langka at ako naman ang maghihiwa. Pahinog na nga yung langka, mare, kaya isinama namin yung buto dahil masarap ito kapag naluto. Pero bago nga namin ito isinama, tinanggal muna namin yung cover ng buto para hindi ito makaistorbo sa pagkain namin. Charot. Para nga mabilis kami sa paghahanda, tumulong na si Maring Gemma sa pagbabalat ng buto at yung anak ni Maring Eni na si May. Habang inihahanda nga namin yung gulay, pinaslice ko na rin kay Maring Eni yung ilalagay naming luya, bawang at sibuyas. Si May na nga rin ang nautusan naming bumili ng gata. Dahil kakaunti nga lang yung nabiling gata ay dinagdagan na ito ng kumare naming si Nelia. Sa kanila nga din pala nanggaling yung gugulayin naming langka. Kinabukasan nga dahil wala na namang pasok sa school, kaya napag-usapan na magluto ulit kami. Plano nga sana naming mag-swimming pero hanggang doon na lang kami sa plano, charot. Naisipan nga ng mga kumare kong magluto ng ginataang bilo-bilo, kaya nag-share-share kami para maituloy lang ito at hindi lang mauwi sa plano. Sheesh! Meron nga kaming nakolektang 350 galing sa apat naming kapitbahay at ipinamili na namin ito ni Maring Nelia ng 1 kilong asukal, 1/4 kilong sago at isang balot lang ng glutinous powder. Isang balot nga lang ng glutinous powder ang binili namin dahil meron din idadagdag si Maring Gemma na isang balot. Bumili na nga rin kami, mare, ng anim na pirasong niyog na tag 15 pesos at pinapiga na rin namin ito ng dalawang beses. Bumili na nga rin kami, mare, ng mahigit sa 1 kilong taro na nagkakahalagang 65 pesos at dalawang piling ng saging na saba. Yun lang.